Hello po sa inyo lahat. Ako po si Banat By. Pero bago po ako patuloy na magsalita, gusto ko lamang pong makilala yung mga kababayan natin dito. Gusto ko lamang po makita ang kamay ng mga taga K O J C. Taas po natin. Ayan, yan, yan. Yun. Itaas naman po natin ang ating kamay kung hindi po tayo taga K O J C. Yung hindi, bakit parang pareho yung nagtaas ng kamay? Niloloko niyo ako. <laughs> Niloloko niyo ako. <laughs> Niloloko niyo ako. <laughs> Sige nga ulit, taas natin yung mga hindi taga K O J C. Ayan. Yung mga nagtaas ng kamay, tulad din niyo po.
Galing dyan ang generation, galing dyan ang tatay ko sa generation na yan. So lagi siyang galit. So sa akin, maalala ko, sinabi niya talaga sa akin, paulit-ulit habang ako ay lumalaki, ikaw, sabi niya, hindi ka tao sa paningin ko. Uh, hindi ka tao sa paningin ko. Uh, hindi ka tao sa paningin ko. Hindi ka tao sa paningin ko kung hindi ka abogado o doktor. Kung hindi ka abogado o doktor. Totoo yan. Sabi niya, hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines. Kahit saan man yan. Sabi niya, dahil kilala ko ang ugali mo. Anak kita. Alam ko kung anong ugali mo. Sabi niya, marirecruit ka lang ng makabayan. Marirecruit ka lang ng makabayan. Aakyat ka. Totoo ito, sinabi niya. Aakyat ka ng bundok. Magiging N P A ka. Ikaw ang magiging head ng New People's Army at ikaw ang makakalaban ko pagdating ng panahon. Kaya hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines. So sabi niya,